Nakakalungkot ang pagkabuwag ng F two Logistic Volleyball Team, ngunit ito ay isang oportunidad para sa mga manlalaro na maghanap ng bagong team kung saan sila ay maaaring magpatuloy sa kanilang karera. Ang paglipat ng ilang kilalang manlalaro sa iba't ibang koponan ay nagpapakita ng mga pagbabago sa landscape ng volleyball sa Pilipinas. Ang paglipat ni Ivy Lacsina sa Nxled ay maaaring magbigay sa koponan ng mas malakas na pwersa sa harapan ng mga palo. Si Aby Maraño ay maglalaro sa Chery Tiggo kasama si Ara Galang at kapwa sila ay magbibigay ng magandang chemistry sa loob ng hardcourt. Samantalang si Kim Fajardo, Majoy Baron at Kim Kennedy ay pumunta sa P L D T, na nangangahulugang ang koponang ito ay nagkaroon ng dagdag na lakas sa setter at middle blocker positions. Samantala, from Choco Mucho, si Denden Lazaro at Bea De Leon ay lilipat na sa Creamline Cool Smashers. Samantala, wala pang anunsyo kung saan mapupunta si Caitlin Viray na inirelease ng Choco Mucho. Ito ay nakakalungkot pero kailangan natin siyang abangan sa kanyang next journey. Ito ay isang magandang balita para sa mga tagahanga ng volleyball dahil ang mga paggalaw na ito ay magbibigay daan para sa mas matinding kompetisyon sa P V L. Ang paglalaro ng mga sikat na manlalaro sa iba't ibang koponan ay maaaring magdulot ng mas maraming naliligayahan at tensyon sa mga laro. Ang bawat koponan ay magkakaroon ng kani-kanilang mga bagong chemistry at diskarte na, na nagbibigay daan para sa mas mahigpit na labanan sa loob ng hardcourt.